Mag-Noche Buena na kaya tayo? Wala tayong naisip na content eh. Scarlet! Scarlet! Tapos na natin ipag-groom si, ano, si Scarlet sa halagang six hundred fifty pesos.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, meron tayo ditong diaper. At tayo po ay may igagala. Scarlet! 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 Susuotan ka ng diaper dahil tayo ay magbumol. Punta tayo sa Robinson! Let's go! Paano ba ito ikabit? <laughs> Ganun ba? Yan. So nakabitan na po natin ng diaper. At medyo maliit na pala yung diaper dahil parang, parang may medium na yata siya. Ayan. So pupunta nga po tayo sa ano, sa Robinsons Town Mall Malabon at ito po ay ating ipapa-groom. Ayan. So ang requirements lang naman para makapasok ka sa isa Robinson Malls ay ano, kailangan naka-diaper po yung ating alagang hayop at lagi po nating babantayan kapag papasok po tayo sa loob ng Robinson. Ayan, maraming salamat sa Robinson at sila ay pet friendly. So ina-accept nila yung mga ano, kahit mga lalaki aso, nakakakita ko mga ano, uh, golden retriever, labrador, okay, allowed sa kanila na ipasok yung mga ganun. Basta uh, nababantayan natin. So tara, pupunta na tayo para atin na maipag-groom. At kawawa naman na itsura, oh. Aso pa ba yan? Mukha na yung halimaw. Dito na tayo ngayon sa Robinson. Kinakabahan na po siya.
Scarlet! Here we go!
Dumaan na po ako sa store dito sa World Balance. Tapos si Scarlet. Black.
<laughs>
Scarlet! Scarlet! Come on! Scarlet! Ayaw niya po lumabas. Pero hindi po siya nasanay mag ano. Hindi po talaga siya sanay lumabas. Hindi siya sanay mag-mall. Kaya parang medyo takot po siya. Hindi na! Napagod ka na. Tara! Wala, ayaw lumabas. Hindi na! Scarlet! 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 Scarlet!
Scarlet!
Scarlet! Scarlet!
Nandito na nga po tayo sa loob ng Robinsons Town Mall Malabon at atin na ipapagroom itong halimaw na ito. Dito sa three hundred sixty Salon. Let's go! Tara, Ruru Martin.
Na, parang matatakotin.
Nandito na tayo ngayon sa loob ng ano, Ruru Martin. At meron tayo ditong card. So bali pang ito yung pang apat na natin na ano, na pagpapag-groom kay Scarlet. Yan naman ay pipill up lang tayo na ano, ng papel para sa kanyang record.
Bear cut po. Summer cut po. Ah, summer cut. Ah, pa.
So meron dito silang ano, booklet. Dito makikita natin yung mga price sa mga ano, sa prices nila sa grooming, sa mga services. Tapos ito yung mga choices natin sa mga ano, sa mga gupit. Poodle, bear cut. Pero yung pinili natin kay Scarlet dahil bihira talaga natin siyang mapaano, mapag-groom ay itong summer cut para medyo ano na talaga, um, manipis na yung balahibo. Iniwan po muna namin si Scarlet dahil medyo matagal po yung pag, ano, pagpapag-groom. So yung oras na pag-aantay natin ay tayo po muna ay mag-grocery dahil wala na po tayong stock sa bahay. Let's go! First item po natin ay pita. Para ka na uno. Dahil paborito po nila yun. Lalo na pag gumugulong bago kunin. Kumuha tayo ng koji kasi baka may pag-asa pa tayong pumuti.
Hindi naman tayo pumuputi sa Dove, mag-Kojic na lang tayo. Wait lang. Parang mas mura to.
Bakit kaya dito sa ano no? Sa Robinson walang likas? Parang meron lang likas papaya sa may ano. Sa Save More lang talaga ako nakakakita. Bili rin po tayo ng ano, Sunrock Bleach for colored fabrics. Minsan po ay si Uno ay nakakalimutang lumabas. Sa bahay umiihi.
May isa pa dun din nabili.
Pero pa ba tayong isa dun?
May isang crack.
O tayong dalawa?
Action?
Ay, mahal to.
Walang smart.
Ito. Panghugas ng pinggan.
And dahil si Kirepo ay not feeling well, bibilhan po natin sila ng Whiskas. Para ito may buy one get one, no? No? Ito na lang.
Magkano?
Hindi ko alam.
fifty-four.
fifty-four.
Hmm. Pwede na rin.
Hindi, hindi buy one take one.
Hmm.
Ayan. Bibili rin po tayo ng ano, dog food. fifty percent off. Ay, fifty percent. <laughs> fifty pesos off. Ayan. Parang pwede rin yata siya sa ano. Kasi may hawak si Sarah G na pusa eh. <laughs> Ayan, so bili na po natin siya kasi pang merienda, pang treats po ni Scarlett. Bibili pa ba tayo ng Milo?
Ikaw?
Huwag na.
Masyadong mahilig sa mga kape.
Skip, skip, skip. Ayan, bibili pala tayo ng kape. Mga tatlo.
Mm-hmm.
Pipili rin po tayo ng tinapay. Ay, mas gusto mo Mondi or yung ano, yung ganito?
Parang na-miss ko na yung lasa nito. Parang nakailang Mondi na tayo na nakaraan. Ano tayo? Butter cheese loaf muna tayo.
Siyempre, kapag may tinapay, dapat meron din tayong palaman.
Pwede na yan?
Bacon. Bibili na rin po tayo ng ano, betchin tsaka paminta.
Paminta.
Ayan, so bumili po tayo ng asin, daw ng laurel, paminta tsaka ano, Ajinomoto.
Bibili rin po tayo ng ah, ano kaya mas maganda? Yung nakapack o yung naka... Nala. Birch tree para sa kape.
Ito na lang kasi pag na ano, nasa pack, masakit yun. Nasa pack, masakit yun. Nasa pack, masakit yun.
Nalaglag mo. Kumuha rin po tayo ng Argentina.
Kuha rin tayo ng pancit canton. Tsaka counting noodles.
Mag-Noche Buena na kaya tayo? Wala tayong maisip na content eh.
Kuha rin po tayo ng hotdog. Uh, cheese dog regular. Marami-rami na to.
Pwede po kayo ng Yakult.
Naka-ready na rin ang kanila. Naka-ready na rin ang kanilang mga Noche Buena package dito sa Robinson. Ayan guys, dahil uso yung sakit ngayon, kailangan din natin bumili ng vitamins. Ayan guys, may nag-alok din sa atin ng ascorbic acid dahil kailangan na kailangan nga natin ito ngayong panahon na ito na uso yung mga karamdaman at mga nag-uubuhan. Ayan guys, at magbabayad na nga tayo ang ating pinamili ngayong araw. <laughs> Magkano umabot? two five eighty-two. Parang pag nag-grocery tayo, ang, ang inaabot lang palagi na sa ganyan. Bihira tayong umabot ng three K at bihira din tayong bumaba ng two K. Parang budget na budget lang talaga natin yung ating pinamimili.
May free kayong ano, si Park Seo-joon.
Wow!
For Sojun.
Yung sticker.
Wow!
Thank you.
Thank you
Thank you,
Sana i-claim ito sa
po.
ma'am!
ano, no? Ito na i-claim.
Subscribe ka, ma'am, ah.
Thank you po.
<laughs> Ayan guys, may pwede daw tayong si Park Seo-joon.
Hindi naman tayo fan ng Korean.
Kilala ko yan, si Park Seo-joon.
Kilala mo.
Ah.
<laughs> Parang nandun siya sa Century kanina, di ba?
Ha?
Sa Century Tuna.
Ah, oh, siya, oh, siya yata yan. Tingnan nga natin. Feeling ko kahawig lang yan ng ating kayami. Si Park Bogum. Park Seo-joon na daw. Wow. Ayun na yan.
Ay, three stickers.
Stickers ba ito?
Annyeonghaseyo.
<laughs> Flyers lang. Sticker pala siya. Ah, sticker nga. Siya yun nasa ano. Ah, what's wrong with Secretary Kim? Siya yan.
Di ba po tapos ano, i-groom si Scarlet. Tayo po muna ay kakain na dito sa super, ay sa ano, sa food hall dito sa Robinson. Habang inaantay po natin. Naka-order na po si Papa din na pagkain natin.
Bibili lang ako ng drinks.
Kain po. Ang lungkot ng ano nila, ng pansit nila, halos walang gulay. Eh,
Ayan guys, at ginugupitan pa rin ang ating baby na si Scarlet. Ayan siya. Scarlet! Takot na takot. Hindi sanay sa ibang tao. Si Scarlet! Kala ko ang prinsesa na yan ah. Malago pa rin ang mukha ah.
A few moments later.
nag-text na po yung ano, at tapos na raw po si Scarlet.
Scarlet! Scarlet! Alo ko! Alo ka! Alo kayo! Alo ka! Scarlet! Alo ka! Ang bango naman ng baby na yan! Scarlet! <laughs> Prinsesa, prinsesa!
Ay mga kayummy, at tapos na natin ipag-groom si ano, si Scarlet sa halagang six hundred fifty pesos. Uh, kagandahan lang dito sa ano, sa Ruru Martin, nag-o-offer din sila ng mga iba't ibang supplies, tapos mga accessories para sa ating mga alagang ano, fur babies. Tapos ang kagandahan kasi, pinili namin itong ano, itong Ruru Martin sa loob ng Robinsons Town Mall Malabon kasi uh, kagandahan nito, pwede natin iwan yung mga pet natin dahil inside the mall na rin siya. Habang pinapagupitan natin o pinapag-groom natin yung ating mga alaga, pwede tayo mag-grocery or mag-gala-gala muna sa mall, kumain. So that's it. At tayo ay uuwi na. Let's go! Ayan, tuwang-tuwa na po si Uno at si Happy dahil nakauwi na po si Scarlet. <laughs> Parang napilit, napalitan yung baby ko ah. Parang napalitan ah. Gumanda ah. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa Ruru Martin sa maayos po nila na service sa aming Scarlet. And patuloy po kami nagpapasalamat sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay at sumusuporta hindi lamang po sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.